Kaya naman mahal kong S M Department Store, salamat sa limang taong pagkupkup mo sa akin at sa mga values na tinuro mo bilang isang mabuting empleyado.
Hanggang sa
Hi guys! Eto na nga pala yung huling araw ko sa trabaho. Bali nag half day na nga lang ako ngayon at bumili nga muna ako ng Turks bago ako umuwi. Bali dito nga pala ako nagtatrabaho sa S M Department Store, third floor. Nakakalungkot man pero kailangan ko na munang umalis.
pag
Kabili ko nga ng Turks ay bumaba naman ako dito sa second floor para nga bumili ng sago na iinumin ko. Grabe, na-miss ko nga talaga tong sago na to. Sa mga hindi nga po nakakaalam ay simula nga po na itinayo itong S M na to ay isa nga ako sa naging mapalad na naging pioneer nga nitong S M Cabanatuan. At eto nga pong sago na to ang pinakauna kong naging trabaho dito sa S M Cabanatuan.
an
At pagkabili ko nga ng sago at Turks, grabe, eto na at lalabas na nga ako dito sa S M Cabanatuan. Alam ko naman na pwede pa akong pumasok dito anytime. Pero eto na kasi yung huling beses na lalabas ako dito na suot-suot nga itong uniform ko.
Grabe.
Grabe, ngayon pa lang ay namimiss ko na nga yung brand na hawak-hawak ko. But anyways, highways, ay nandito na nga po pala ako sa terminal ng S M Cabanatuan at nakasakay na nga rin pala ako sa jeep. At dahil ako pa nga lang ang nag-iisang laman na sakay ng jeep na to, kaya naman kinain ko na nga muna itong dala-dala ko.
At ko
Bali, binuksan ko na nga itong sago, pati na nga rin itong Turks at saka nga ako nag-umpisang kumain. Grabe no, sa tagal ng nilagi ko dito sa trabaho ko na to, eh eto na nga yung nagsilbing tahanan ko. At yung company ko nga ang nagsilbing pansamantalang naging magulang ko dito nga sa S M Cabanatuan. Biruin nyo ba naman na sa limang taon ko nga pamamalagi dito sa department store, eh never akong napagalitan ng office.
ko
Hindi naman sa pagmamayabang pero sobrang bait talaga ng naging company ko ngayon. Alam na alam yan ng mga naging partner ko sa iba't ibang bahagi ng S M dito sa Pilipinas. Kaya naman nakakalungkot na iiwan ko na sila ngayon dahil alam ko naman na wala na siguro akong makikita na mas hihigit pa sa kabaitan ng company ko ngayon. Kung tatanungin niyo naman kung bakit ako nag-resign, eh sobrang bait naman pala ng company ko. Sa susunod ko na lang sasabihin yung rason kung bakit ako nag-resign at kung ano naman yung gagawin ko matapos kong mag-resign sa trabaho. <laughs> Malalaman niyo naman yon sa mga susunod na video. Oo nga pala, bago mayari itong video na to, gusto ko nga lang palang magpasalamat sa mga nakasama ko sa S M Cabanatuan.
sila
Sila nga pala yung mga naging totoo kong kaibigan dito sa S M Cabanatuan na never ako nakaramdam ng, ng dull moment pag sila kasama ko. At syempre sa lahat ng guardian sa department store at naging guardian ng lahat sila ay naging kaibigan ko. Kaya kung makikita nyo sila, mukha lang silang mga istrikto pero sobrang babait ng mga yan. Kaya naman huwag kayong mahihiyang lumapit sa kanila at magtanong kung may mga kailangan kayo. At alam nyo ba kung bakit ganyan sila kababait? Kasi ang nagsisilbing ama at ina sa dep store na yan ay sobrang babait din kung makikilala nyo lang sila. But anyways, highways, hi, my lovely uniform. Simula ngayong araw na to, eh, hindi na kita magagamit pa. Kaya naman mahal kong S M Department Store, salamat sa limang taong pagkupkup mo sa akin at sa mga values na tinuro mo bilang isang mabuting empleyado.
Hanggang
Sa muli, S M Cabanatuan, salamat!